Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Eman John A. Aspe.
At ako naman si Ariang Bata. Ngayon ay tatalakayin namin ang tungkol sa tunay na sampung utos ayon kay Apolinario Mabini sa pamamagitan ng tanungan at sagutan.
Tara.
Ang tunay na sampung utos ayon kay Apolinario Mabini ay isang mahalagang dokumento na naglalaman ng mga prinsipyo at aral sa mga Pilipino, lalo na sa panahon ng rebolusyon ng pagtatag ng bansa. Ito ay isang tekstong persuasibo na naglalayong hikayatin ang mga mambabasa na sundin ang mga prinsipyo at aral na nakapaloob dito.
Ngayon ay alamin na natin ang mga aral na ibinahagi ni Mabini at kung bakit ay ito ay napakahalaga para sa ating mga Pilipino. Tara na't simulan na natin.
Ginoo, may isa akong katanungan sa iyo.
Ano nga ba iyon?
Bakit nga ba mahalaga ang pag-ibig sa Diyos at puri?
Mahalaga na unahin natin ang Diyos sa lahat ng bagay dahil siya ang ating pinagmulan at dapat din nating panatilihing malinis ang ating konsensya.
Binibini, sa tingin mo, paano natin maisasagawa ang pagsamba sa Diyos sa ikalawang utos?
Base sa aking pagkakaalam, hindi lang sa dasal nasusukat ang pananampalataya, kundi sa paggawa ng mabuti at pagkakaroon ng malinis na budhi.
Ginoo, may isa akong katanungan sa iyo.
Ano po ito?
Ano ang ibig sabihin ng pagmamahal sa inang bayan ayon kay Mabini?
Ibig sabihin nito ay ipakita ang pagmamahal sa ating bayan hindi lang sa salita, kundi sa gawa, sa pagtulong, pagsunod sa batas at pagiging mabuting mamamayan.
Ginoo, maaari ba akong magtanong sa iyo?
Oo, pwede.
Bakit mahalaga ang pagsusumikap ayon sa ikaapat na utos?
Dahil ang pagsumikap sa pag-aral ay daan tungo sa pag-unlad ng ating bansa. Ang masipag na mamamayan ay pag-asa ng bayan.
Ginoo, may isa akong katanungan sa iyo.
Ano iyon?
Ano ang itinuturo ng ikalimang utos na paggalang sa kapwa at pagkakaisa?
Ito ay dapat tayong magalang at magmahalan bilang magkakapatid. Walang mataas o mababa, lahat tayo ay pantay-pantay sa mata ng Diyos at ng bayan.
Ginoo, bakit mahalaga ang katotohanan at katwiran sa lipunan?
Dahil kung maraming kasinungalingan sa isang lipunan, hindi ito uunlad. Ang katotohanan at katarungan ang sandigan ng tunay na kaayusan.
Bini, may isa akong katanungan sa iyo.
Ano iyon?
Ano ang ibig sabihin ng katapatan sa tungkulin at paninindigan ayon kay Apolinario Mabini?
Ibig sabihin nito ay panindigan ang tama kahit mahirap at huwag matuksong gumawa ng mali. Ang tapat sa tungkulin ay tunay na bayani.
Ginoo, ano ang tinutukoy ng ikawalong utos na paggalang sa buhay at karapatan?
Ito ay dapat nating igalang ang buhay, dangal at kalayaan ng bawat tao. Lahat tayo ay may karapatang mabuhay na may dignidad.
Ginoo, may isa akong katanungan sa iyo.
Ano iyon?
Ano ang ipinapahiwatig ng katapangan at pagpapakasakit para sa bayan ayon sa ikasyam na utos?
Na kung kinakailangan, dapat tayong maging handang magsakripisyo para sa kapakanan ng ating bansa, tulad ng mga bayani na nag-alay ng buhay para sa kalayaan.
Ginoo, ano ang tinuturo ng ikasampung utos na pagkakapatiran at pagpapantay-pantay?
Ang tinuturo dito ay dapat lahat tayo ay magkakapatid at magtulungan sa isang layunin: kalayaan, kapayapaan at kabutihan ng lahat.
Bakit nga ba mahalaga ang sampung utos?
Dahil ito ang nagsilbing daan para maging makadiyos, makatao at makabayan tayong mga Pilipino. At higit sa lahat, ito ang naging daan upang magkaayos at makamit ang kalayaan.
Tinuturuan tayo nitong gumawa ng tama at maging mabuting mamamayan. At, at ito rin ay nagpapaalala na ang kabutihan ay nagsisimula sa ating sarili.
Tekstong persuasive dahil layunin nitong hikayatin tayo na may dangal at kabutihan.
Sa pamamagitan ng mga aral ni Mabini, natututo tayong ipahayag ang tama at kumilos para sa ikabubuti ng bayan.
Ngayon, ang sampung utos ni Apolinario Mabini ay hindi lamang para sa nakaraan.
Kundi gabay pa rin natin ngayon.
Tayo ang magpapatuloy sa kanyang mga aral. Kami ang kabataan, tagapagdala ng pag-asa. Mabuhay ang Pilipinas!